Meron tayong Soul I dito mga ka-ride, at ito yung problema na ito. Walang arangkada.
Wala namang cambio, automatic.
Eh, wala siyang arangkada. Laging parang naka third gear lagi. Yan, kung mapapansin nyo yung belt, ah, batak na batak oh. Ayun oh. And then, check nyo yung torque drive. Ayun oh. Yun.
Ang galing! Ang galing!
Baon na baon. Dapat nandito lang yan. Yan. Baon na baon. Ayan, check natin tong ano na ito. Ayan oh, hatak na hatak. Kaya ang mangyayari, para siyang naka third gear. Wala siyang arangkada. Ayan, check natin. Check natin tong, wala, mainit-init pa eh. Init. Ayan oh. Da, dapat yan, na ano, na ganito lang yan, naka, ano yung belt, nakapato. Ayan, check natin dito bakit nagkagano. Ayun oh. Boom. Yan. Ayun. Kung mapapansin nyo, yung isang bola, ayan o. Ito, ito, ito. Yung isang bola oh. Itong mga lima, bilog. Putang ina, ba't ganito? Umipit.
Umipit nga eh.
Umipit yung isa. Ano pala to?
D-type.
D-type. Anong nangyari? Umangat yung isa, ayan o. Umangat. Dapat na ganyan.
Kaya umipit yung ano, yung link.
Oo. Yan dapat yan. Baka man na mali pagkaka-assemble mo na ito.
Wala, mali nga yata eh. Tangin, antok na ako, gabi na eh.
Ayan o. Eh, dapat, hindi yung, hindi yung pag ganon.
Tapos, ngayon lang, ngayon lang, ngayon lang sumablay. Puta kaya.
Ayan o. Kasi yung ito, na ganyan. Kaya ipit ka agad. Ayan dapat. Lang niya, ayan. Kaya may sala nito. Yung may-ari.
Pare.
Pagkaka-assemble ng bola. Kasi D-type to eh.
Alam ko kasi yung lapad. Yung lapad niya dapat ano eh, ganyan.
Ayan. Ganyan ba dapat?
Yung huwag kang Nakakaligin.
Eh, pag ganyan, umbok eh. Nakaumbok. Kaya ganyan, para lapat na lapat. Oh. Kaya pag-assemble, ano ka agad? Oh, baon. Hindi ka tulad kanina, naka ano, nakaangat ka agad. Nagkamali ka lang ng assemble.
Eh, gunggong nga.
Ayun, yun lang. Naging problema nito. Mali assemble ng bola. D-type eh. Hindi siya bilog. Ayan oh. Lumapat na siya. Umangat na. Di tulad kanina, talagang baon na baon. Ayun lang. Nagkamali sa bola. Yeah. Yo, peace out. Ayusin mo.
Gonggong.
Ayusin mo paggawa ng motor mo.